Hello mga kabebe! Habang sinusubaybayan natin ang journey ng ating baby Kiel.
Nasa Victoria's Kiel Kiel.
Ayan, napakalayas niyan kung saan-saan nakakarating.
Sa bahay ng kanyang lolo.
O, diba? Nandito kami ngayon sa bahay ng kanyang lolo. Ayan, o. Habang pinapanood at nalilibang tayo at susubaybayan natin ang journey ng ating bebe, ang kanyang paglaki na lumalaking cute na cute na pogi at ang kanyang makukulitan ay atin na susubaybayan mga kabebe.
Hello! So pogi naman.
Ituloy na natin ating topic! <laughs> Nasaan na nga ba tayo? Yung mga dapat iwasan at mga bawal kay baby. Ayan. So, bukod sa mga paninigarilyo, ayan, di naman talaga maiwasan paminsan-minsan. Ayun, so, siguro ugaliin laging hugasan si baby, i-wash ng lukewarm water bago matulog, pag galing sa labas na-expose. Ayan, so para sure na matanggal kung may kumapit-kapit sa kanyang mga germs, bacteria, o diba, ganon. And then, ano pa ba yung mga bawal at mga dapat iwasan kay baby? Yung masyado exposure sa araw. Ayan, bawal po yan kay baby.
Kiel Kiel.
Masyado exposure sa gabi.
Kiel.
Masama din yan kay baby kasi sabi nga ng matatanda is matunog, mahamog, mga ganyan.
Kiel Kiel.
So, bawal yan, pwede magkasipon si baby.
Nagagawa mo.
Sa init naman, pwede matuyuan ng pawis si baby, sunburn, or yung mga bungang araw, ganun-ganon.
Nagagawa mo, Kiel Kiel. Uy.
So, pwede makakuha siya ng mga skin allergy sa labas kung masyado siyang exposed sa mga alikabok, sa init ng araw, ayun, sa mga usok ng sasakyan.
Wow. Oh. Sorry ka. Hindi mo yan mahahawakan.
So, medyo iwasan din natin kasi napaka-sensitive pa ng skin ni baby.
Kiel Kiel. Boom.
Bawal din kay baby ang masyadong maasim pagdating naman sa mga pagkain.
<laughs> Kiel Kiel kulit.
At saka, dapat nag-start si baby kumain pag-start niya ng 6 months.
Kiel Kiel. Kiel Kiel na malikot.
At pag 6 months, mga puree lang muna at mga mash. Kaloka kayo. <laughs> Ayun. Bawal muna kay baby matatamis. So, mga mommies, bawal muna kay baby matatamis, mga chocolates, maalat, bawal din kay baby.
Hello. Boom. <laughs>
Ang daming talagang bawal kay baby. Promise, puro bawal pag-uusapan natin.
Ay, hindi niya mahawakan yung fan.
Sa next video, abangan nyo pa't napakarami pang bawal para magkaroon kayo ng maraming ideas, mga momshies, mga kabebe.